Alden Richards, sa wakas nagsalita na sa kumakalat na issue na nanliligaw siya kay Kathryn Bernardo.
Viral nga ngayon sa social media ang chika na nililigawan umano ng Asia's multimedia star na si Alden Richards si Kathryn Bernardo, matapos makipaghiwalay kay Daniel Padilla, pero enalmahan nga ito ng Kapuso star at sinabing gawa-gawa lamang ito ng mga taong gusto na naman siyang wasakin at idamay sa kontrobersyal na break-up ng KathNiel. Ayon sa isang interview sa pa-Thanksgiving ni Alden sa press kasabay ng thirteenth anniversary niya sa showbiz, ginanap ito sa Stardust Bar and Restaurant sa Jupiter, Makati City, na isa sa mga bagong business ni Alden. Super thankful ang binata sa lahat ng blessings na natanggap niya sa loob ng thirteen years na pananatili niya sa entertainment industry. Kasama na sa ipinagpapasalamat niya ngayong twenty twenty-three, ay ang pelikula nila ni megastar Sharon Cuneta, ang Family of Two, A Mother and Son Story, na isa sa sampung official entry sa Metro Manila Film Festival twenty twenty-three, na mapapanood na simula sa December twenty-five. Inamin ni Alden Richards na napakarami niyang pinagdaanang challenges nitong nagdaang thirteen years, pero ipinagpapasalamat pa rin niya ang mga ito, dahil mas tumibay pa ang kanyang faith at pagmamahal sa Diyos. Pero hindi pa tayo natatapos, marami pang dapat matutunan, malayo na pero malayo pa, say ng aktor na kinumpirmang napakarami pa niyang pasorpresa at pasabog sa twenty twenty-four. Kasunod nito, nilinaw ni Alden ang kumakalat na chika na may pumipirata raw sa kanya na isang big company. Wala po, wala pong ganun, loyal po tayo sa G M A until the last day. At sa balita ang nanliligaw daw siya ngayon kay Kathryn Bernardo, dito nga ay sinagot na ni Alden ang buong katotohanan. Ani Alden, wala pong katotohanan yan, hindi po totoo, kasi parang ginagawa na naman ako ng issue para mapunta sa akin yung blame, di ba, parang nananahimik ako, so ngayon po, wala pong ganon, hindi po yun totoo, mariing pagtanggi ni Alden. Dugtong pa niya, I know my place in the industry and hindi po ako nakikisawsaw sa issue ng kung sino man. Natanong din ang binata kung nagtry siyang tawagan o magpadala ng mensahe kay Kathryn, after ng break-up nito kay Daniel Padilla.
Hindi ko po nagawa, kasi syempre that's her personal, and nung ginagawa po namin ang Hello Love Goodbye, parang yun din ang respect ko, anything that has to do with that angle, yung sa kanila ni Daniel, hindi po ako nakikialam, so I keep that oath po, and para hindi na lang din po tayo masyadong maraming, hindi ko na po ini-involve yung sarili ko with this issue, kasi malaki na po siya as it is, say ni Alden. Samantala, nagkatotoo naman ang hinala ng batikang showbiz columnist na si Cristy Fermin, tungkol nga sa kumakalat sa social media na nanliligaw umano si Alden kay Kathryn. Matatandaang nagbigay noon ng komento si Cristy sa kanyang programa sa Showbiz Now na, ani Cristy, hindi ganoong tao si Alden. Mabait at hindi ito makikisawsaw sa ganyang mga issue, ang balitang nanliligaw si Alden kay Kathryn ay hindi po totoo.